Hello guys, mag-game tayo. Mga snacks ni Doggy na binili ko. So, mag-guess kayo kung anong paborito ni Doggy. Alam ko na ito ang paborito ni Doggy. So, tingnan natin kung totoo ba. Kasi ito ang palagi niya na kunin. Actually, kakain siya lahat dito. Pero ang pinakaunang kunin niya ito. It means, paborito niya. So, tingnan natin ha. Yan, ready na guys. Ready na, ready. So, nandito si Doggy. Yan. So, ready, ready na. So, Doggy, 예쁘게 앉아. 예쁘게. 자, 예쁘게 앉아. 앉아. 예쁘게. Sit pretty. 예쁘게 앉아. Sit pretty. Oo. Sit down. No, no, no. Sit pretty, sit pretty. Sit pretty. Sit pretty. 예쁘게 앉아. Oh, reklamo. Reklamo. Ay, reklamo din na kay tagaan ka nako. Reklamo ka na ha. Oh, ready na guys. Diba? Yung pinakita ko sa inyo na ito ang pinaka-paborito niya. So, let's go! Pili ka na, Dugi. Kula. Mo. Diba guys? <laughs> Yan. Sino ang winner? Yan. Congratulations. You win. Yan. Diba kakain siya lahat? Pero yun ang pinaka-best. Thank you for watching.